Bongga at talagang kinarir ng Kapatid Network ang press conference para sa inaabangang programa ni Megastar Sharon Cuneta dito syempre sa T V five. Pero sa gitna nito, napaiyak daw si Mega. Ikwento mo, M J Marfori.
Masaya, madamdamin at nakaka-inspire. Yan ang tema ng pinakabago at pinakabonggang show ni Megastar Sharon Cuneta, ang Sharon Kasama Mo Kapatid.
This time, sabi ko nga po dun sa kanina, yung I'd like this to be my legacy. Wanted a show that had familiar elements to it, pero mas malalim po in terms of featuring also um, regular people with remarkable lives.
Very hands-on si Mega sa show bilang isa ring co-producer nito.
So I take three days, so bali nine episodes a week.
At nakwento niya kung bakit halos anim na buwan ang inantay niya bago ito umere.
I sign the checks. I check every voucher. Na mabigyan ng, let's say, ng, ng tamang dahilan at ng justice yung paglipat ko dito. Kasi ito yung hinahanap ko. Yung
Nag-apologize naman si Mega sa kanyang past Twitter meltdown.
I think we all have to be like Oprah Winfrey.
Ayaw na raw kasi niyang magpaapi.
Um, there are times, you know, I'm only human. Hindi naman pwedeng lagi ka na lang mabait, longevity.
Kinlaro naman ni Mega ang pagbubuntis ng asawa ni Gabby Concepcion ang tunay na rason kaya hindi natuloy ang kanilang pelikula last March.
Uh, kung anong sumanib. <laughs> Ako, nakaisip na mas malaman niya kung dadagdagan pa nito.
Pero matutuloy naman daw ito next year.
Yung ganun.
Napaiyak naman si Sharon nang shinare niya sa atin na lagi na raw siyang nag-reach out sa kanyang tita Helen Gamboa.
Hindi ako na
Lalo na at dalawang Pasko na raw silang hindi nag-uusap at nagkikita.
Pero ayoko ng gulo. Mahal na mahal ko pamilya ko, lalo yung mga kapatid kong Sotto. I miss them so much. Isang text uh, different area sa basketball.
Dinadaan niya raw ang panunuyo sa co-star ng kanyang tita Helen na si Richard Gomez at pinsang si Shara Sotto.
To offer a good show. There's nothing wrong with that. And Channel five.
Nakakahiya pag nagmalaki ako dahil siya, kasama siya sa nagpalaki sa akin.
Siya tingnan, glamorosa, lumipat siya dito.
Hindi ko siya, hindi ko siya dinidisrespect.
Dito.
Sa May seven na ang Sharon, Kasama Mo Kapatid. M J Marfori News five.